Ayun, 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 ayun.
Ayan oh. Oh. Buhay pa oh, mga kababayan oh.
Ah, ah, oh.
Grabe no.
Tay Biya, adali dyan.
Ang laki.
Ito, nakakurente.
Diyan natawid sa pathway.
Nakakurente na nakakurente.
Ang laki, buhay pa pare.
Nakay.
Oh, ito, ito yung nangunguryente oh. Yan ba? At mag-iingat kayo pag nangunguryente, may cobra pala.
Wala, hindi pa nadaan dito, boss.
Aba.
Ano, wala daw.
Muntik na pala siyang nakagat, kaya nadali niya yung tabiya.
Wala pa dito eh. Saan nagdaan yun?
Hindi pa nadaan dito, boss. Kanina.
Baka po nagpagano siya.
Kanina pa kami dito, eh.
Nakita ba niyo kanina nung sinundan niyo?
May huli na ba kayo? Marami na kayo huli? Wala pa?
Nung sinundan niyo? Nung sinundan niyo papunta ron, nakita niyo?
Wala pang huli? Tingin.
Hindi pa.
Diba?
Nung sinundan niyo papunta ron, nakita niyo?
Hmm.
Nung sinundan niyo?
Oo nga no.
Titingnan na muna namin dito, ano?
O sige.
Oh, hindi ka, di ba kanina sumunod kayo doon?
Kasi yan ang hanap buhay niyo paggabi no. Mag-iingat lang kayo.
Dapat nakabota talaga na eh.
Tulad niya, yung kasama niyo, muntik na makagat.
Dapat nakabota kayo para siguradong safety ba?
Oo.
O sige, ingat kayo. Ingat.
Wala nga, matay.
Yan yung mga kababayan no, ang trabaho nila gabi, hindi nila, ay napakadelikado ng tatrabaho ng ganon. At talagang pag nakagat kayo naman, wala na. Tik tiklop na.
Sabi mo eh.
Ay, ang laki nito.
Ha?
Wala.
Ay kaya, ano, dali doon?
Oh.
Nakurente? Buhay pa, hayaan na ba?
Buhay pa.
Buhay pa.
Ayan, oh.
Buhay pa! Gagalaw pa ba?
Ang laki.
Ito, ito. Ito, ito.
Kumain ng daga. Butit na kayo lagyan ng kurente. Kung hindi, asa po lang kwan.
Hindi, sino, naka, sino nakadali nito?
Taga Duha tata, gatid.
Taga-duhat ng Oriente?
Ewan ko, taga saan yun? Nakatricycle eh.
Hindi.
Atra.
Baka ito'y nakikita dyan sa pathway na tumatawid.
Ayun nga daw, ayan.
Ito na siguro yun.
Di ba nang kwan sila dito, nang nakahuli sila dito dati?
Ang laki oh.
Nagalaw pa yan si ano yung ulo siya eh.
Nagalaw pa yan oh. Ayan oh, buhay pa yan oh.
Hindi, ibig sabihin sa pathway niya, pathway na yan.
Oh, ayan doon sa may poste yun, yun sa may ilaw niyon.
Ah, kailangan talaga may ano no, pag dadaan dyan may flashlight ano.
Oo.
Madilim kasi, ayun.
Ayun doon oh. Ayun doon sa
Papa.
Ay, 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 sa'yo, sa'yo, sa'yo.
may, doon sa may doon yun, yun, yun.
Oo, patay na nagalaw.
Ay, nagalaw eh.
Papatayin niya, papatayin niya.
<laughs> Nagalaw nga.
Patay na ba yan?
Ayan oh, ang dugo oh.
Baka mabuhay pa yan.
Oh.
Ay, putok na ang uso eh. Puta, di na, nadali na agad, ano, na, nalaki pa yan.
Ayun, oh, ayun, oh, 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 oh.
Abay, buhay pa oh.
Oo, oh, ayun, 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 ayun.
Oo,
Ayun, ayun, natayo, natayo.
Ay, na nalapad pa legi oh.
Ah, ah, ayun.
Delikado pa yan.
oo, oh, patirahin niya ba?
Ah, ah.
Oh. Lumapit pa naman ako kanina. Ano, nalapad ng lego.
Buti tatay na, atras yung mga rin, di ba? Uli ang angat eh.
Ano, umuwi na yung mga kuryente.
Umuwi na ba? Eh, nangangatog.
Eh, baka ma siya makagat eh.
Nangangatog eh.
Oh, mga kababayan, di, dito po nahuli eh. Doon sa posting yon. Yan po yung daan-daan sa amin, shortcut. Eh, medyo madilim nga lang. Kaya kailangan pagdadaan ka dito, meron kang flashlight. Kasi ba, eh, naglalabasan ng ano ngayon, ahas.
Pero buhay pa.
Tayo ang ulo eh. Ayun.
Natayo ulo.
Ayo, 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 ayo.
Manunuklaw pa yan.
Ayan, oh.
Nakuriti na nga yan eh.
Mga kababayan, ayan oh.
Buhay pa ba?
Nung isang araw, meron nahuli yung magsasaka natin. Halos ganto, eh, mas malaki, mas malaki to. Pero buhay pa to.
Ayun, ayun.
Delikado pa yan.
Ayo, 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 ayo.
Oh.
Ayo, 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 ayo.
Ayan oh. Oh. Buhay pa oh, mga kababayan oh.
Ah, ah, oh.
Grabe no.
Tayo biya, nadali dyan.
Ang laki.
Ito, nakakurente.
Diyan natawid sa pathway.
Nakakurente na mga kurente.
Ang laki, buhay pa pare.
Nakailag na mga kurente. Nakailag lang ako, hindi nakailag. Ah, patay yun.
Nakailagin mga kuryente.
O, nakailag.
Ang laki.
Natusok
Tinusok lang yan sa ulo, ayan, oh.
Tinusok niya ng pangkurente.
Oh.
Pwede may panguryente kung wala, yari yun.
Nangyari yun ba?
Oo.
Sikap yun.
Ayo, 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 ayo.
Kaya ba oh?
Ah, ah.
Nagalaw pa nga eh.
Bakit tayo dito?
Yan na, pikit-kit ng ulo.
Aba. Puta. Ayan na, mga angagat kay Dodong.
Pupuin mo ba?
Patayin natin.
Oo.
Wag, wag.
Ayun, oh. Ayun.
Mga angagat, ayan oh.
Ah, baka makapangagat pa yan na ba?
Kailangan mag-ingat yung mga dadaan dito. Ano pre?
Hmm.
Kailangan mag-ingat yung mga dadaan dito sa shortcut pumunta sa atin. Kailangan may flashlight.
Ba, oo, oh, ba? Kailangan magdala ng flashlight. Mahirap na.
Mga kabarangay ko, kailangan pagdadaan kayo dito sa pathway, ay mag-flashlight kayo. Oh, sobrang laki nung ano, ahas oh.
Parang si cobra yan na ba?
Ayan oh, maangkat kayo Dodong, makakagat ka pa niyan.
Matuklaw ko pa niya na ba?
Matuklaw ka pa niyan.
Ah, ah, oh.
Eh, galit na galit na yan eh, oh.
Paano i-rescue yan?
Ang laki.
Pag inalpasan to, makadisgrasya pa to.
Ay, makakagat yan.
Kagatin mo na lang kaya daw.
Para, para nung isang araw, dito, nahuli nung mga magsasaka natin doon, sa banda doon.
Oo, dito. Oo, yan doon.
Ang laki din.
Doon, doon. Ba, asawa niya eh.
Tapos dito sa daan na to. Ayan oh. Oh.
Ah, ah.
Ayan oh.
Ah, lumalapad ba?
Galit na galit oh.
Ah, ah.
Oh, yan oh. Tignan mo. Ay, sa mata eh.
Ah, galit na galit. Ma makakakagat yan. Huwag mong hahawakan ko, Dodong.
<laughs> Dango. Lumapit pa naman <laughs> sa Panginoon.
Lumapit pa naman ako. Akala ko eh, buhay pa pala yan. Ang laki ba? Oh.
Naninilaw eh ba?
Ayun.
Oh, sobrang lapad oh.
Tumitindig na yung likod eh. Ayun, oh.
Ayun, oh. Ah, ah. Uhaw ka dyan.
Oh, mag-iingat kayo mga kabarangay ko na dumadaan dito sa ano, sa pathway.
Yun eh.
At ang dalawang cobra na po yung dalawang cobra na po yung nakukuha dito sa daan na to papunta sa atin.
Oh, dito, buhay pa. Nanunuklaw. Dito, dito, dito si Bulabog.
Mag-iingat po kayo pag dadaan kayo dito, magdala po kayo ng ilaw. At medyo madilim po yung ating ilaw dito eh. Ang laki no? Pero meron po tayong mga barangay police na naka-duty dito para umalalay sa inyo.
Buhay pa, Big Boss.
Ito, ang haba.
Basta pag pagdadaan kayo dyan,
Naka-e-bike kami.
Lalakas ng ilaw.
kailangan lakasan nyo ang ilaw nyo para kita nyo yung oh, kita nyo yung agad yung daan.
Parang tali, ganun. Oo,
Kasi delikado, dalawang ganyan ang kalaki na nahuhuli dyan.
oo. Ibig sabihin, baka dito po sa mga bato niyan, ano?
Tumatawid dyan. Oh, galing dyan, sa mga bato dyan.
Ay, galing sa palayan. Sobra kasing init.
Oo, may dadaan.
Lumalabas
Ang laki oh.
Ano, pa, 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 paabante din sa amin buti.
Saan, saan, saan?
yung dyan yung dano.
Ano, diyan kuya, buti doon sa yero, oh, sa
Dito?
Oh, dyan, meron din ah.
yero. Hindi, doon pa ho yun, doon pa. Sa yero, gumanon, lumusot sa yero, kasama ko to sa anak ko.
Oo. Di, sa susunod, basta sa susunod, pag dadaan kayo ng gabi, lakasan nyo lang yung ilaw nyo.
Kailangan po talaga ng
Yun na lang ilaw nyo para.
Kailangan yan.
ilaw dyan, ano, kuya, ano.
Oo. Dami ilaw naman, lalagyan naman ng ilaw yan.
Okay, ate, tapos.
Ha? Lakasan nyo na lang ilaw.
Sige, ingat, ingat, ingat.
Ah, malakas ang ilaw. Sino?
Ingat ka dyan ha, may ahas na nakuha dyan. Kailan lakasan mo yung ilaw mo.
Malaki. Malaki.
Ang laki eh.
King Cobra.
Da nakakadalawa na.
Ray.
Basta pag nagmumotor ka dyan sa pathway, kailangan yung ilaw mo, lakasan mo para kita mo agad.
Sige, ano?
Ah, sige. Sige, ingat.
Para kita mo agad. May tatawid ako.
Ayun.
Ay po, paalala lang po sa lalo, lalo na sa mga kabarangay ko na dumadaan dito sa pathway. Kailangan po magdala po kayo ng flashlight o kaya yung motor nyo, lakasan nyo po yung ilaw. Halimbawa, malayo pa lang kayo, kita nyo na. Kasi nakakatakot po talaga ngayon, tag-araw eh, lumalabas po sila. Yung mga nguryente, umuwi na ba yung mga nguryente?
Umuwi na. Umuwi na.
No, wala. Ayun, yun.
Abay, na nangangatog eh.
Ayun, tricycle nila.
Ay, yun na nga yung ano, yun, yan na nga yung natawid dyan, nakakikita dyan. Yan na yun.
Nangangatog nga eh. Umuwi na ba?
Nangangatog.
Abay, ikaw ba naman?
Ay.
Ayun, tricycle nila si. Ayun, ayun.